Bueneltahan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro si Vice President Sara Duterte sa kanyang paliwanag kung bakit siya bumabiyahe pa ibang bansa.
Nagta-travel ako, lumalabas ako ng bansa dahil frustrated na ang Filipino communities abroad sa nangyayari dito sa ating bayan.
Hindi po sagot ang pagbabiyahe para masolusyonan kung may problema man ang bansa. Inalam natin kung bakit naging source na naman.
Sabi ni Castro, baka frustrated ang mga Pinoy dahil habang nagtatrabaho sa Pilipinas ang Pangulo, ang busy naman daw ay madalas may personal trip. Hindi raw trabaho ng Vice Presidente na pumunta sa ibang bansa at siraan ang Pangulo. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag dito si VP Duterte. Nitong Lunes nang sagutin niya ang pagpuna sa kanyang pangingibang bansa. Hamon niya noon, dapat ilabas din ng mga mambabatas na kabilang sa mga bumatikos sa kanyang pagbiyahe ang detalye ng kanyang o kanilang mga biyahe. Ayon kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, pwede itong gawin pero tututukan daw muna nila ang kanilang trabaho sa pagtugon sa mga problema sa bansa.
Nagsagawa ng roadworthiness check sa mga pampublikong sasakyan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation ngayong umaga. Ang bawat sasakyang pinapara sa A. Bonifacio Avenue sa Quezon City, ininspeksyon ang mga gulong, wiper, windshield, preno at mga ilaw. Chinek din ang lisensya ng driver maging ang prangkisa at rehistro ng sasakyan. 6 na driver at isang motorcycle rider ang natikita ng SAICT dahil sa mga nakitang paglabag, gaya ng isang jeep na nasita dahil sa isang pundidong brake light. Habang ang isang rider gumagamit ng substandard helmet at nakasuot lang ng tsinelas habang nagmamaneho. Ang mga nakitaan ng paglabag, kinumpiska ang lisensya at inisyuhan ng temporary operator's permit.
Mga Mare, Sparkle family is getting bigger. Kasunod yan ang contract signings nina Kris Bernal at Teejay Marquez. Mula sa kanyang Starstruck fame noong 2006, nagbabalik as full-fledged Sparkle artist si Kris at humble siya sa pagtanggap sa kanya ng Sparkle GMA Artist Center. Looking forward na rin siyang gumawa ng comedy projects. Si TJ naman, ang Kapuso Network na ang naging tahanan sa big part ng kanyang showbiz career. Present sa contract signing, si GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang Sparkle officials.
Very humbling. Kasi parang ako kasi nasa isip ko, baka mommy na ako, baka hindi na rin ako tanggapin. At saka parang feel ko nagawa ko na lahat sa GMA. Very grateful ako kasi may nakikita pa sila sa akin, naniniwala pa rin sila sa akin.
It feels so correct na Makabilang sa pamilya ng GMA kasi sila yung naniniwala sa akin, nagbibigay sa akin ng project. So finally, I'm just so grateful talaga sa experience na to at saka sa opportunity.
I'm very excited for them kasi talagang nakikita ko yung drive sa kanila. Iba yung mabibigay nila sa atin sa GMA. So exciting talaga makita ko ano yung mapapakita nila.
Huli cam ang tricycle na yan na nag-counterflow sa Dagupan, Pangasinan. Nakasalubong pa ito ng isang tricycle na napilitang umiwas. Maya-maya, sumalpok ang tricycle sa nakasalubong na truck. Dead on arrival sa ospital ang driver ng tricycle dahil sa tinamong sugat sa katawan habang nagpapagaling naman ang sakay niya. Ayon sa investigasyon, napag-alamang nakainom ang driver at sakay ng tricycle. Ligtas naman ang driver at pahinante ng nakasalpukang truck. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Sinusubukang kunan ng pahayag ang pamilya ng nasawing tricycle driver.
Ipinag-utos ng Department of the Interior and Local Government na mag-deploy ng mga barangay tanod sa mga public school kasunod ng kabi-kabilang insidente ng karahasan sa mga paaralan. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Alas 5 ng madaling araw, nadatnan namin nagmi-meeting ang mga tauhan ng Barangay Poblasyon dito sa Mandaluyong. Naghahanda sila para sa kanilang deployment sa mga eskwelahan ngayong araw. Mag-aalas 6 ng umaga, nagsimula silang magronda sa dalawang paaralan, ang Mandaluyong Elementary School at Mandaluyong High School. Naglabas kasi ng utos ang Department of the Interior and Local Government o DILG na kailangang magbantay ang mga barangay tanod sa mga pampublikong paaralan bilang dagdag seguridad sa gitna ng sunod-sunod na insidente ng karahasan sa mga eskwelahan. Pinatututukan din sa kanila ang pagmamando ng trapiko sa oras ng pasukan at uwian at pagpatrol sa paligid ng mga paaralan.
Tuwing umaga po, opening ng klase ng 6, nandun na po, nakadeployed na po ang aming mga bantay bayan para po magabayan po yung mga estudyante at mabantayan po maigi.
Pinuntahan din namin ang Barangay Addition Hills na may 6 na paaralan. Mag-aalas 6 kanina nang magsimula ang mga tanod na magbantay at magmonitor sa Andres Bonifacio Integrated School.
Pag oras ng pasukan o oras ng labasan, nagmumonitor na kaagad sila na magde-deploy ng mga tao sa mga bantay bayan sa mga eskwelahan para maiwasan yung kaguluhan sa mga eskwelahan sa estudyante dito sa Mandaluyong.
Malaking bagay raw ang dagdag seguridad sa eskwelahan para sa tatay na si Mark na arawang hatid sundo sa anak na nasa grade 1.
Safe na po kami as a parent na maiwanan namin yung mga anak namin sa school kasi may mga tanod na at saka may nagbabantay na. Di na po kami kabado.
Ayon pa sa mga tanod ng ilang barangay sa Mandaluyong, binabantayan din nila ang mga grupo ng mga estudyante o kabataan na nag-aabangan sa paligid ng mga eskwelahan na kadalasan daw ay nagsisimula ng mga away at bullying. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Patay sa pamamaril ang isang lalaki habang natutulog sa gilid ng kalsada sa Barangay Careta dito sa Cebu City. Ayon sa mga pulis, posibleng may kinalaman sa iligal na droga ang krimen. Ilang beses na raw kasing naaresto ang biktima dahil sa droga. Batay sa investigasyon, nagpunta sa nasabing barangay ang biktima para magtago. Sa ginawang hot pursuit operation, naaresto ang isa sa mga sospek na positibong kinilala ng isang saksi. Sinusubukan pa siyang kunan ng pahayag. Pinaghahanap naman ang isa pa niyang kasama.
Anim ang arestado sa buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Nakuha mula sa kanila ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu, drug paraphernalia, improvised firearm na sumpak, granada at mga bala. Naharap ang mga sospek sa patong-patong na reklamo. Wala silang pahayag. Inaalam ng pulisya kung sangkot din ang mga naaresto sa iba pang reklamo.
Sinalakay ang isang iligal na quarry sa Morong Rizal. Habang bistado naman sa Kolambugan, Lanao del Norte ang isang truck na may dalang humigit kumulang 1 milyong pisong halaga ng iligal na tanso. Ang mainit na balita hatid ni John Consulta.
Overloading, kalbong gulong at sirang side mirror lang ang dahilan kung bakit pinara ng PNP Highway Patrol Group ang isang truck sa Lanao del Norte. Nang kausapin na ang driver at pahinante na bistong may tinatago pala ang sakay nilang container sa kanilang truck.
Doon din po talaga napag-alaman na wala po talaga silang pinanghahawakan na kahit anong papel at doon na po tumambad itong 576 na unprocessed coppers na nakalagay po sa mga sako. More or less mga nasa worth 1 million pesos. Ito pong kabuuan po, ito pong mga nahuli po ng PNP-HPG.
Nakikipag-ugnayan sa DENR ang HPG para matukoy ang pinagmulan ng mga naharang na iligal na kargamento.
Tatlo po ang nahuli po ng inyong PNP-HPG. Meron pong isa po na at large or isa pong pahinante na pinaghahanap po. Sila po ay naharap sa Republic Act 7942 or yung tinatawag po natin Philippine Mining Act of 1995.
Bistado rin ng NBI at DENR ang illegal quarry na ito sa Morong Rizal. Umaandar pa ang backhoe nang mapasok ng raiding team ang lugar na nirerentahan lang daw ng kumpanya.
Inabangan po natin na maglabas sila ng truck na may kargang mga lupa. And then, pagpasok nga po natin, nagkakarga pa sila sa isang truck. Kunwari po sila trading lang, may mga tambak po ng buhangin, na ang tambak po ng buhangin nila ay napakataas, na hindi mo makikita yung nasa likod ng buhangin na yon. Doon pala ay meron silang nagkakandak sila ng illegal quarrying.
Kumpiskado ang truck at backhoe na ginagamit sa illegal na operasyon. Giit ng supervisor ng mga inaresto.
Ano kasi yun, sir, hardware. Hardware siya.
Hardware. Pero naghuhukay ba kayo doon?
Wala, sir. Ano lang, processing lang.
So tambak-tambak lang ng lupa?
Opo.
Yung kaso po nila ay violation po ng Republic Act 7942 o yung Philippine Mining Act.
John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isinusulong sa Kamara na ipagbawal ang mga sagabal sa mga bangketa at pampublikong kalsada sa urban areas o matataong lugar. Sa ilalim ng House Bill 933 o Sidewalks and Public Roads Use Bill, gustong ipagbawal ang mga estruktura, basura at iba pang nakaharang sa sidewalk. Pati na rin ang paggamit sa public roads bilang paradahan, terminal o negosyo nang walang permit sa mga otoridad. Sabi ni Surigao del Norte 2nd District Representative Bernadette Barbers na naghain ng panukala, karapatan ng mga taxpayer na magkaroon ng mga maayos at madaraan ng sidewalk at kalsada. Dapat din daw maibalik ang disiplina, kaligtasan at pantay na access sa mga daanan. Pabor ang Metro Manila Development Authority sa panukala. Sa operasyon daw nila kahapon, naubos ang kanilang tow trucks sa dami ng mga iligal na nakaparada at nakaharang sa mga bangketa.
Tatlong overseas Filipino workers ang nasagip mula sa hindi kaaya-ayang tinutuluyan nila sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayon sa Department of Migrant Workers, nagsagawa sila kasama ang Migrant Workers Office ng Jeddah at Overseas Workers Welfare Administration ng random inspection sa nasabing accommodation building na hawak ng isang foreign recruitment agency. Sira daw ang mga kama at air conditioning at kulang pa ang pagkain. Hindi rin daw nito sinunod ang dapat na paghiwalay sa mga magkakaibang lahi sa mga kwarto. Ayon sa DMW, isang buwan nang suspendido ang pagproseso ng employment documents ng ahensya. Walang pahayag ang nasabing recruitment agency.
Eto na ang mabibilis na balita. Malubhang lagay ng dalawa sa tatlong estudyanteng nahulugan ng debris mula sa isang gusali sa Tomas Morato sa Quezon City kahapon. Ayon sa investigasyon, naglalakad pa uwi ang mga biktima nang mahulugan ng debris. Nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang dalawa sa mga biktima habang sa braso naman ang isa pa. Nanawagan ng tulong mula sa may-ari ng gusali ang mga magulang ng isa sa mga biktima. Iniimbestigahan na ang sanhi ng insidente at inaalam kung sino ang mananagot. Ayon sa Department of the Building Official ng Quezon City, sumasailalim sa regular inspection ng nasabing gusali, pero hindi kasama riyan ang palitada. Inirekomenda na nila ng maglagay ng temporary canopy para maiwasang maulit ang insidente. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang Building Administration.
Kinumpirma ng pulisya sa Santa Rosa, Nueva Ecija na pumanaw na ang dalagitang binaril ng kanyang dating kasintahan sa loob ng paaralan noong nakaraang linggo. Unang pumanaw ang suspect na nagbaril din sa sarili. Kinundina ng Department of Education ang insidente. Ang pulisya inaalam kung saan galing ang baril na ginamit ng suspect.
Another milestone award ang tinanggap ni Asia's multimedia star and Stars on the Floor host, Alden Richards. Pinarangalan ang aktor bilang isa sa Men Who Matter 2025 ng isang magazine. Kasama niyang ginawaran ng kaparehas na award sina Senate Minority Leader Tito Sotto at Senator Bam Aquino. Masaya at very honored si Alden sa nasabing pagkilala dahil very meaningful din daw ang award dahil binibigyang halaga nito ang ginagawa niya sa loob at labas ng showbiz. Ayon kay Alden, gusto niyang makagawa ng pagbabago at mag-iwan ng marka na maaalala ng mga tao.
Literal na happily ever after ang eksena sa isang kasal sa Luisiana, Laguna.
Ang bulaklak kasi na pinaniniwalaang magde-decide kung sino ang next na ikakasal, abay tila pinagpasapasahan.
Why naman ganun?
Ayan, excited na hinabol ng mga bisita <laughs> ang bouquet na ibinato ng bride matapos ang kasal. Pero ang mga tao tila nalito ang bouquet kasi kung kani-kanino na napunta.
Sa isang punto, sabay pang hinawakan ng isang babae <laughs> at lalaki ang bulaklak. Nang magkatitigan, sabay nila itong binitawan.
Sa dinami-rami ng nangyari, ang tanong pa rin ng mga netizens, sino nga ang next na ikakasal? Ang video na yan may 4.3 million views na online. Trending!
Trending!
Baka akala nila kung sino yung maano, di ba?
No.
Yung parang ikaw yung taya.
Last, yung last, oo, parang hot potato
Oo, parang gano'n.
Oo nga.
nangyari.